Panginoong Diyos, sa araw na ito, ikaapat ng Hunyo twenty twenty-five, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong nagpapasalamat. Salamat po sa bagong araw, sa hininga ng buhay, at sa panibagong pagkakataong mamuhay ng may layunin. Hinihiling ko sa iyo ang biyaya ng kalusugan. Palakasin mo ang aking katawan upang makapaglingkod ako ng may sigla. Patahimikin mo ang aking isipan upang hindi ito magambala ng takot. At linisin mo ang aking puso upang mapuno ito ng iyong kabutihan. Ituro mo sa akin kung paano mamuhay ayon sa iyong mga utos. Mahalin ka higit sa lahat. Igalang ang aking kapwa, magsalita ng katotohanan at mamuhay ng may katapatan at malasakit. Naway ang sampung utos mo ay hindi lamang aral na naririnig, kundi landas na aking nilalakaran araw-araw. Gawin mo akong tapat sa maliit at matatag sa harap ng tukso. Sa araw na ito, Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang gumawa ng tama, ng karunungan upang makilala ang iyong kalooban, at ng pananampalatayang hindi sumusuko. Basbasan mo rin po ang mga may sakit, ang mga manggagamot, at ang lahat ng lumalaban para sa kanilang kalusugan at pananampalataya. Gabayan mo ako, Panginoon, sa iyong katotohanan. Palakasin mo ang aking katawan at itanim mo sa puso ko ang pagnanais na sundin ang iyong mga utos. Amen.